Hayop ka talaga, no? Wala ka talaga maimbento ano, no? Pang- bagong pangalan dyan, Diokla. Radio. <laughs> Tangina ka talaga. one two one twenty-one T B O pa rin, ha. Puking ina ka. T B O pa, ha. Talaga sinasali mo pati mga team mo, ha. Tangina ka, boses mo na nga, eh. Latang-lata. Tangina, ipapanig natin, ha. Saglit lang, oh. Tangina ka talaga.
one twenty-one point twenty-one.
Oh, tignan nyo, latang-lata pala, umpisa pa lang.
T B O Radio F M Station.
Radio, radio. <laughs> Tangina ka, baklang-bakla, eh. Ulitin mo nga.
one twenty-one point twenty-one T B O Radio F M Station. Hosted by D J Papa Deo. Official T V Originals Radio Station F M.
F M. <laughs> Tangina ka talaga. Wala na real talk? Kailan yung real talk, Diokla? Ha? Kailan yun? Asan na yung Mister Real Talk mo? Ha? Wala na. Ano, supalpal na supalpal ka. Tingnan mo, kat-, katulad ng mutya, i-, itsura mo dyan, no? Mukhang unggoy, <laughs> gorilla. Mister Real Talk. <laughs> Ngayon, radio. <laughs> F M. <laughs> Tangina ka. Baklang-bakla ka talagang hayop ka. Eh ako ito. Hmm. Ako ito. Oh, normal na boses. Di ba? Normal na boses. Pang radio. Hindi naman sa pagmamayabang. No, normal na boses pagmamayabang. Ha? Eh paano pa kaya pag nilagyan ko ng echo? Ha? Para ako nasa boxing, di ba? Ha? Get ready to rumble! Gan-, di ba ganun? Ha? Paano pa kaya? Ta-, ikaw, latang-lata boses mo eh. Ha? Tangina, <laughs> intro mo talaga. Pero ano, sa totoo lang ha, bagay na bagay sa'yo. Bagay na bagay sa'yo. Kasi boses mo latang-lata talaga eh. Sa siguro sa tingin ko, paltok yan. Kaya ipagpatuloy mo yan. Ha? Ako, tingnan mo ha, kina-courage pa kita ha. Ipagpatuloy mo yan. Totoo lang, patok yan. Ramdam ko, patok yan. Kasi bakit? Kung di mo pumatok yan, may pambus ka eh. <laughs> May magbubus sa'yo eh. <laughs> Oh. Yan ang Mister Real Talk. <laughs> Ha? Ha? Isipin mo na lang, no? Di mo napapansin? Ah, joke lang. Di mo napapansin? Ah, ang mapupunta lang sa'yo, iilan lang. Ha? Kasi nagigising sila. Kaya real talk to, ha? At taka-taka lang napupunta sa'yo, isa yung kumakapit. <laughs> Yung maka-Diyos din. Yun lang. The rest, asan kayo lahat? Ha? Yung pina-, yung nire-recruit-recruit mo. Sa tingin ko, sana nagigising sila. Yun lang sa akin. Sana, sana lang. Pero kung hindi sila magising, kasalanan din nila. Babaho lang din sila. <laughs> Wala kasi, bak-, baklang-bakla ka. Lit-, literal na bakla ka, sinasabi ko sa'yo. Real talk talaga, literal na bakla ka. Literal na bakla ka, hindi mo kaya umakyat sa, sa channel ko at ayaw mo kong pakinig sa channel mo. Oh. Real talk yan, joke lang. Bakla kasi. Oh. Tapos, tanong mo sa mga kasama mo, sinasabi ko, tanong mo sa kasama mo, asan na? Ha? Yung pinagsasabi nila na matapang ka. Ha? Ulitin ko, boses pa lang yan. Pwede ako magradyo. Ha? Pangromansang radyo. Di ba? Kalmadong boses. Pag nilagyan ng echo, na para ako nasa boxing. Oo. Kaya yung boses mo, wala yan eh. Ha? Ipabus mo na lang yan, kawawa kasi. Tapos yun nga, sinasabi ko sa'yo, mga kasamahan mo. Ha? Ano? Nakapag-isip ba kayo? Yan ba yung sinasabi niyong founder na matapang? Ha? Ha? Na nakikinig sa inyo? Yan ang tanong sa inyo. So yun lang. Yan din ang intro ko para sa intro mo. Hayop ka, bakla ka talaga. <laughs> Radio. <laughs> Hayop ka.